Good morning, mga amiga! Galing ako sa palengke. Ipagluto natin ng pang ilang araw. Kasi alis na kami bukas. Ipagluto natin ang mga anak ko ng pang hanggang Sabado. Tas Linggo, day off nila. Day off ng anak kong dalaga ng Linggo. Tapos, bumili ako ng suman at kutsinta. Pakita ko sa inyo. Ito, mga amiga, may suman tayo at kutsinta. Bumili ako ng lagayan ng ulam, mga amiga. Kasi ilagay ko sa ref. Tapos, pandesal. Pandesal, mga amiga. Mainit pa siya. Ay! Ayan. Malinis yung kamay ko, ha. Maghugas ako pagkadating ko. Kain, mga amiga. Sarap. Malambot. Tapos, bumili na ako ng mga sangkap ng pagluluto. Tapos, may saging. Kasi yung anak panganay nagsasaging. Hugasan natin ang itlog, mga amiga. Ito yung lagayan ng ulam. 53 siya, oh. Tapos ilang piraso to. Tag-isa sila ni, ano, mga anak ko, ay, yung anak ko dalawa. Bawat ulam, tag-isa sila. 2, 4, 6, 8, 10. 10 ba? 10 ba ang laman nito? Hugasan na natin ang... Tapos na, mga amiga. Nag-umpisa na ako magluto, mga amiga, sa aming tanghalian ng inuna ko. Lutong kamatis. Tapos, ito yung lulutuin kong ulam. Ang dami, no? Yan. Ito tayo. Dinudurog ko pa yung kamatis. Durog na yung kamatis.
Ayan, igisa natin sa kamatis ang ating baboy. Lagyan natin ng asin, paminta. Uy, ang dami. Gisa lang natin, tsaka natin ilagay dito at pressure cooker natin, mga amiga. Ayan. Gisa pa natin. Ayan, lumabas na yung mantika niya, mga amiga. Ilipat na natin siya dito. Ayan. May sabaw na siya, mga amiga. Nalipat ko na. At ilagay na natin to. Wala, ayaw magkasya. Yan. Iluto ko na yung asado, mga amiga. Ito yung sa kaldereta, oh. Pinapakulo ko, pinapalambot ko. Ito sa asado to. Kamatis, bawang, sibuyas, kamatis. Tapos, ilagay natin yung tomato sauce. Tomato paste pala to, mga amiga. Mayroon naman ako doong ano, tomato sauce. Eh, gusto ko to may kulay. Makulay to, mga amiga. Pareho lang naman sila. Kunti lang kasi kunti lang yung ulam ay iluluto. Ganyan na yung mga amiga, oh. Diba, may kulay. Tapos lagyan natin konting tomato sauce. Ito, tomato sauce, mga amiga. Ayan. Ayan. Halo. Lagyan natin ng kalamansi, mga amiga. Ay, yung buto. Dito ko ilagay kasi para makuha yung buto. Okay lang. Tamad na akong kumuha ng salakan, mga amiga. O, makuha naman yan ng ano. Uy! Kailangan makuha natin yun. <laughs> Wait lang. Makuha ko na, mga amiga, ito. Kuha na yung iba nakuha ko na. Ito ng kalamansi. Tapos, ilagay na natin yung chicken. Uy! Chicken to, mga amiga. Asado yan, asado. Tapos, ilang pirasong Patatas kasi hindi naman nila kinakain. Durugin ko din yan, mga amiga, yung patatas pagluto na para mahalo siya. Tapos haluin na natin, no? Hawak ko kasi kayo, baka. Yan, igisa-gisa muna natin yan, mga amiga. Parang lumabas yung kanyang mantika. Okay? Lagyan natin yan ng, mamaya timplahan natin, pero lagyan ko na ng ano, paminta. Ito. Lagyan ko ng laurel, mga amiga, isa. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan ko ng isang kutsarang asukal, mga amiga. Para manamis-namis. Ayan, lumabas na yung mantika. Lagyan na natin ng sabaw. Ayan. Lagyan na natin sabaw, mga amiga, para lumambot na siya. Yan, konti lang, ganyan lang. Kasi gusto ng mga anak ko may sabaw-sabaw. Ayan. Palambutin na natin yan. Malambot na nga yung iba, oh. Okay. Luto na ang asado! Busy, mga amiga! Naluto ko na yung adobo. Tignan nyo. Ayan, mga amiga, pinapalambot ko na lang. Yung sabaw niya ay hindi ko na siya nilagyan ng tubig, oy. Ano lang yan, suka tuyo, yan, oh. Suka tuyo lang, mga amiga. Yan. Okay. Palambot na lang natin yan. Niluto ko na ang kaldereta, mga amiga. Ngayon ay tomato paste. Tsaka tomato paste. Tomato paste lang. Nahalo ko na, mga amiga, at ilagay ko na yung kalamansi to, kalamansi. Lagyan natin ng paminta. Inigisa ko pa siya, mga amiga. Ito na yung ating kaldereta. Matigas pa yung baboy, mga amiga. I-pressure cooker ko to pag nilagyan ko na ng sabaw.
Ano muna natin yan? Ito yung paminta at anis. Yan. Halo. Yung isang kawali kong ganito, mga amiga, ay inuwi ko sa Bohol. Nasa Bohol na, mga amiga. Yun yung gamitin natin doon pag uwi natin. Hindi ko na to lagyan ng cream kasi nasa ref lang eh. Okay na yan, ganyan. Tapos ilagay natin ang kulay ano lang, pula. Bell pepper. Yan. Hayaan muna natin, tapos lagyan ko ng konting toyo. Ito yung toyo. Lagyan natin ng Reno, mga amiga. Ayan, oh. Yan na. Pero matigas pa yung karne, mga amiga. Lagyan natin ng sabaw. Yung pinaglagaan niya. Yan. Kasi lagyan pa natin ng Reno yan, mga amiga. Palambutin pa natin to, mga amiga. Ops, mga amiga, nilagay ko na ang Reno. Hindi ko napakita sa inyo yung Reno. Ayan.
Reno.
Tapos, niready ko na ang mga lagayan. Ito yung kay kuya. Kay ate.
Argentina yan eh.
Kay ate itong mga to. May ano yun sa kanya ha, may kanin pero ulam lang nakalagay dyan. Yan. Meron pa tayong lulutuin, mga amiga. Fried chicken, tsaka pork chop. Yan. Baon namin yung iba nito. Ito, pork chop. Pinimplahan ko, hindi ko natapos. Luto na, mga amiga. Ay, ang ating kaldereta. Uy, ang lambot na. Oh. May hiwalay na sa buto, mga amiga. Buto at saka laman yan. Okay. Palamigin na natin to, mga amiga. Ganyan ko lang yan. Ganyan muna yan. Hugasan ko muna to para maluwang ako dyan. Ko na yung fried chicken at meron pa dito isang tsaka yung maliliit na hiwa. Tapos, mga amiga, dito na tayo.
Ito yung adobo. Tinakpan ko na kasi may langgam. Mainit pa, no? Mainit pa kasi nag-ano. May langgam kasi, mga amiga. Bilis ng langgam. Lipat ko sa lamesa. Tapos ito yung isunod ko, mga amiga, ang asado. Ilagay ko dito. Kaluto na ako ng fried chicken, mga amiga. Pero ano, air fryer ko. Ayan, tinanggal ko yung mantika, mga amiga. Oy. Ito ay basura. Ito ay luluto ko din. Tapos, baon kasi namin yung iba, mga amiga. Ito, ulam na nila to. Kasi nandito na yung mga ulam. Kay ate, kay kuya. Tapos ito, pangalmusal nila. Dagdagan ko pa yan. Mahina lang kami sa ulam, mga amiga. Kaya lang, yung ulam lang kinakain namin, yung kanin, hindi masyado. Ulam lang. Tas ang importante sa amin, umaga at saka tanghali. Tapos, yung hapunan, pag may tira, yun lang. Pag walang tira, tinapay, ganun. Yun lang. Kaya, budget tayo. Magaling ako sa budget, budget. <laughs> Galing tayo sa budget, budget, amiga. Kaya, ang ulam kasi namin sa buong isang linggo ay 1,000.
Ay, 2,000 pala mga amiga. 2,000 sa isang linggo. Pero marami na akong nabibili nun, hindi lang ulam. Yung puro ulam lang ay 1,500. Puro ulam lang yun. Pero pag ano, 2,000 yung may sangkap-sangkap ganyan. Haggard mga amiga. Tapos na mga amiga. Ayan na. Picture tayo. Yan. Natapos ko nang luluto mga amiga. Pinapalamig ko pa ng konti kasi yung fried chicken at saka pork chop ay ano pa siya mga amiga, mainit pa konti. Tapos, ito parang butas. Butas yata. Naubos yung sabaw. Dublihin ko na lang. Nawala yung sabaw, napunta sa ano, takip. Yan. Tapos, mga amiga, baka magtaka kayo, walang gulay. Nagugulay po, kaya hindi sila kumain ng nagugulay po kami. Ang gulay namin ay hinahalo sa puchero, sa kare-kare, ganyan, sa pinakbet, sa sapsoy, ganyan. Kaso, baka masira mga amiga pag gulay, pag baka ano, magtai sila pag gulay. Kaya, yung nilalagay ba sa rep, kaya ganyan na lang muna. Hanggang 5 araw lang to mga amiga. Kasi di off nila na Sabado Linggo. Yun lang, magbabay na tayo kasi ang hugasan ko, oh. Tapos na rin kaming kumain. Thank you for watching. Bye! Bukas ay alis na kami, 27. May 27, alis na kami bukas. Punta na kami Bohol. Bye!